Po si Maylin, pinapanood niya yung uh, video ni Sir Paul. Ano ba yan? Prank ba yan? Ha?
Ano?
No.
Bakit bayang niya?
Oh, yan. Pinapanood doon ni Maylin yung... Yeah.
Si Lando.
Prank yan?
Sumakit ulo ko dito sa birth certificate ni Miley. Ayun, yun kasi yung talaga pag mahirap ang ano.
Yan, pinapanood doon ni Maylin. Hindi raw makakapunta yung nanay niya.
Ito, dito sa I D naman niya nakalagay, Jerry, indigenous people, ay indigenous politi- political structure.
Totoo ba yung hindi makakapunta nanay mo?
Hindi po. Joke lang po.
Ay ano?
Na-booking na prank.
<laughs>
Ah, joke lang pala yon? Mm.
Oh. Ang hawak natin na June twenty. Nawala na siya ng pag-asa kanina. Sana dito lang binawi.
Si Papa nakaganyan na lang siya. Parang wala na siyang <laughs> buhay.
<laughs> Kaya kaya ko hinanap yung I D nila.
Tinanong talaga ni po ni Pugong Byahero, no?
Okay? Ah, uh, yung birth certificate nila okay na po yun. Correct na lahat.
Hmm. Yan, nalungkot po si Maylin.
So, ito kaya ako kinuha kasi baka kalimutan nila pag-alis natin.
Hindi makakarating yung papa niya.
At least nasa akin na.
Joke nga lang daw yun pala.
No? Pero ang makakas... Ah, si Paul pala magdadala nito.
Eh, eh, tingin, tingin.
Paul, itago mo. Kasi kayo ang magkakasabay.
Dali, iano ko yan. Eh, dali na.
Ang, ma uh, ang makakasabay niyo pag-alis, si Paul, si Peggy ng Bombay, no?
Ayan, si Russell, oh.
Ambot lang kung kasama tong ating isang sister. Kayo magkakasabay, no? Ah, uh, kasi ako June, June sixteen ang alis ko kasi mag-birthday ako ng June eighteen, no? So, I'm getting old na.
eighteen pa mo.
So, forty na ako noon, no? So, eh, forty lang. Bakit? <laughs> Ano ba yung pakiramdam na maging forty? High blood, maintenance, yan. So, kaya kailangan na akong mauna. So, sila yung makakasabay mo, okay? Ang gagawin, wala kayong dadaling maraming gamit. Okay? Bibilan ko na lang kayo ng ilang araw nyo lang naman damit doon. Okay? Si Tatay Jerry, on June fifteen, uh, bawal na kayong ano, bawal na kayong lumabas-labas. No? O, kasi bawal kayong masikatan ng araw.
<laughs> Baliw.
<laughs> Joke lang. Ipapaayos ko yung mga, papatanggal ko yung kuko ninyo.
Hala.
Oh. Papatanggal ko yung mga, ah, uh, ang tawag dyan, mga, ano dyan sa buhok, yung split, ano ba tawag yun? Split, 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 eh, mga gayaan. Papa, relax ko yung buhok mo ate. Papa makeover pa kita.
Yay. Tapos, tapos ano na, in love na si Papa kay Mama.
Papa-treatment kita, ha?
<laughs> May love na ulit si Papa kay Mama.
Ito, natuwa po si Maylin.
<laughs>
Kita, ha?
At eh, halata talaga hindi na niya ma, hindi makakapunta yung nanay niya dito.
Tatangusin natin ang ilong. Tangos na ba ilong mo? Okay na, hindi? Arito, kaya naman.
Sa inyo. Ari token na ito. Si Tatay Jerry, palaklak.
Retoke.
Dapat pa ito palaklak natin ng isang anong gluta, no?
Parang may nakakasa sa
<laughs>
Kay Tatay Jerry, painumin ka ng gluta ng ina mo.
Hmm.
Ha? O, ayusin natin yung paa mo. Yung kuko.
Hmm.
Hindi, para maging presentable. I mean, huwag niyong ikakahiya na kayo yan, ha? Yung gagawin lang natin yung grooming nyo kasi
Mm.
<laughs>
<laughs>
para at least maging confident naman kayo.
Tuwan-tuwa si Maylin, ano?
Huwag kayong mahihiya kasi
Opo.
Hmm.
tayo-tayo lang naman to. Tayo maulaw.
Paano kaya hindi kung hindi makarating?
O, dalhin mo yung inyong, tayo, dalhin mo yung luma ninyo na damit, ha?
<laughs>
Kaala na ba? Pati si tatay, ha? Nandiyan na? Nilabhan na? Okay? Tapos, ah, papa, pati nga ng buhok mo, ate. Kailangan ito pa ito.
Papagandahin niya ni Sir Paul.
Ayan. Ay, maganda naman ito. Papaayos natin yung buhok mo. Ano gusto mo, reband o kulot?
Wow.
Ha? <laughs>
Eh!
Naku, basig ma mamaya pagdating dito, ma madoblihan ulit ako. Naka-implant naman ito. Si Tatay Jerry, papaayos natin yung kuko mo, palilinis natin. Ha?
Anong pangalan ng tatay mo?
Eh, hindi ako sasakay kayo sa eroplano.
Jerry.
Sabi mo
Jerry?
Dadaan tayo dito.
bayanihan.
Para dadaan tayo sa
Ano ba talaga pangalan? Jerry?
Opo. Bayan na yan po.
Tatapat dito yung eroplano, sigaw nila. Ha? Oo na.
Ayan, tuwan-tuwa po si Maylin habang pinapanood niya yung uh, prank ni Sir Paul na hindi makakapunta.
Iba Jiggy. Ano na naiigigan?
Mm, nakatawa-tawa na si Papa.
Si Ate Emma kasi ay, anong grade ka nga? Tapos grade three?
<laughs> Sabi na nga.
Nakakabasa ka. Gamay, pila edad ka na ba? Yes? Yes or six?
Eleven pa lang.
Hmm. Parang matanda pa kayo. Ilang edad ka nga?
twenty daw pupunta dito sila.
Kaya Jerry, ilang edad ka na?
Wow. Say, excited ka ba? Makakarating dito yung papa mo at mama mo?
Opo.
Wow. Kayo niya, makikita mo na yung mama ni Maylin.
Excited na nga po ako eh.
Excited.
Ah, yan pa si Russell. Oh. Excited ka na, Russell?
Opo.
Hindi lang pala
Oo.
Tinawagan po namin kanina. Tinawagan niya.
Mm. Ayan, at least makakarating dito yung uh, mama ni Maylin.
Si ate kahit sa alis na dito. Ay, nanay. Oh, loko yung nanay mo.
<laughs>
<laughs>
Luya, no?
Ano sinasabi? Ha?
Ito.
Hindi, ay, yung dalawa hindi talaga marunong magbasa. Pero sa pera,
Kabalo ka mo basa.
pera kabalo na. Pero pagdating sa ano, hindi na, ano. Yun ang mahirap. Sana maturuan kayo ni, ni kahit si Angelo o si Mangelo man lang na mag, kahit sila yung magturo sa inyo na magbasa. Kahit si Nanay Lorna hindi rin marunong pero madiskarte, no? Katawan, kami nang bahala dun sa mga damit na susuotin. Ha? Tapos mag proper hygiene lang, mag-deodorant, ha? Pati ikaw, Tay Gary, ha? O, deodorant, okay? O, tapos malinis tayo para at least eh, mag yung confident. Huwag mahihiya again na. Huwag maulaw. Ha? O, pag nandun kayo na, pag nandun kayo, ang balik niyo naman, kailangan makabalik din ka agad. Ah, twenty-four yata, balik twenty-three. Okay po. So, bibigyan ko kayo ng time para makapasyal ka pa sa Maynila. Ha? Makapunta ka sa S M M U A. S M M U A, makasakay ka sa train. Papasyal kayo ni Maylin. Ano?
Oo.
Okay? So, yun lang. So, again, thank you po sa inyong lahat. Malapit na yung debut ni Mylene. Abangan niyo po yan on June twenty-two. Uh, atin po yun sila Tita P B Love. Ang uh, P B Scholar natin sa Abra. Atin din po yan sila. At tayong mga guests na darating from viewers natin na nagpadala ng kanilang mga uh, mensahe.
Hmm, may sayaw na sila eh.
Kung hindi pa kayo nakakapag-send, uh, pipili pa rin kami. No? Uh, mag-send kayo sa page natin sa Pugong Byahero, yung nasa screen niyo po. Ilagay niyo lang ang inyong pangalan, lugar na tirahan, contact number, no? Uh, i-send niyo lang po dun sa messenger para i- yun po ay aming uh, tawag dyan, iraraffle or bubulahin para i-announce ko po ulit. Pag-message po kayo dyan para matawagan kayo, no? Lagay, pangalan, edad, contact number, at yung taga saan. Pero dapat yung mga sasali ay within Metro Manila o kaya yung mga karatig uh, probinsya lang sa N C R, no?
Ang phone ko. Wala, basahin yung comment.
Huwag na yung malalayo, like for example, galing pa ng Cebu o tawag yung eroplano, magastos pa kayo. Pero kung nakakalog kayo sa buhay, pwede naman, di ba? At tapos ang ating attire ay ethnic attire. Okay, ethnic attire po yung tema ng mga suot. Okay, mangyayari po yan on June twenty-two sa ganap na alas sais ng hapon. Alas sais ng gabi, sorry. Ah, uh, doon po yan gaganapin sa San Pedro Laguna. Maraming pong salamat. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.
Oo, excited na yung mama ni Mylene. Akala tayo, akala ko nga hindi na makakarating dito yan eh. Sinakita ko, hindi na pupunta.
Mm.
Oo. Anong nakita mo, Mylene, kanina? Anong pakiramdam mo na hindi na makakapunta? <laughs>
Prank po.
Ah, prank daw. <laughs> Ayan. O yan, mm, napanood mo na.
Opo.
O ano masasabi mo?
<laughs> Wala, masaya po.
Oh, masaya. At makakarating dito sa Maynila. Ayun, at uh, siyempre masaya rin kami dahil ngayon lang namin makikita si na ano, makikita yung magulang mo. Kahit nga si Nia, ya si Nia. Kaya ka ba niya makakarating ang mama ni Maylin dito? At tatay niya?
Hmm.
So, Russell.
Opo, excited po ako.
Mm, ayan.
<laughs>
<laughs> Tuwan-tuwa si Maylin.
Tatawag po namin kanina, ang ingay-ingay po namin.
Ayan. Bale, ilang araw na lang. Pupunta na siya doon sa... Upo na siya sa trono, ano? Anong sasayawin mo pala?
Oo nga.
Wala po.
Ha?
Wala pa kaming plano.
Wow, plano.
Anong sasayawin mo?
Wala po kaming alam na sa'yo.
Ikaw niya?
Isip pa.
Mag-iisip pa ka.
Wala pa. Nag-iisip tayo. Wala pa eh.
Hmm.
Di pa eh. Excited pa eh.
Hmm, ayan si Maylin.
Isip.
At malapit na ang kanyang debut. Ayan, magandang gabi po. At ayun, kausap ni Maylin yung uh, mama niya. Eh, pinapanood pala niya yung uh, palabas sa Sir Paul na hindi makakapunta yung mama niya. Mm-hmm. Tatanungin natin kung totoo nga hindi makakapunta. Oh my, ano yung, ano, makakapunta ba yung mama mo daw?
Opo.
Sabi hindi raw.
Eh, prank lang po.
Aprang lang ba yun ni Sir Paul?
Opo.
Mahirap.
<laughs>
Hmm. Ayan po si Maylin. Ah, excited ka na ba na hindi makakarating yung mama mo dito?
Ba't hindi po? <laughs> Excited na hindi makakarating. Paano po magiging excited po na hindi nga po darating? <laughs>
Yo.
Ayan, at uh, malapit na po. Na, kailan daw po darating ang mama mo? Oo.
Twenty pa.
Wow.
<laughs>
Papangita na ulit sila.
Hmm,
Saan mo dadalhin mama mo?
Hindi ko pa alam.
Mamasyal kayo daw eh. Ikaw ang magagayad sa kanya eh.
Hindi.
Ha?
<laughs> Bakit po ako?
Saan mo papasyal?
Hindi ko pa alam.
Eh, siyempre, dadalhin mo doon.
<laughs>
Kahit dyan sa Robinson, dalhin mo dyan.
Hmm.
Oo. Eh, pag ano, papasyal natin, dadalhin natin dyan sa Robinson.
Tap, nakasakay na ba yun sa escalator?
Hindi po. Ay nga po, nagkakatakutan ni Mama.
Ako.
Eh, baka daw po papasakayin po sa hagdang naglalakad.
Siyempre. <laughs> Siyempre tuturuan mo.
Sabi po ni Mama, tatakot pa naman ako sa hagdang ano, gumagalaw.
Tama yun doon. Eh, sasamahan natin.
Hmm, hala ka.
<laughs>
Ang taba ko dyan ah.
Oo. Tumaba ka na agad. Dati, dati pagdating mo dito, eh, tiyak yung ano mo. Tanong mo, tanong mo dyan ka na Russell. Di ba? Russell?
Opo.
Oo.
Bilis ko naman tumaba.
Uh, eh, siyempre, pin- nakain ka eh. Pag hindi ka kakain, mamamayat ka.
Hmm.
Yan po, at uh, ilang days na nga po lang ay malapit na ang debut ni Maylin. Kaya abangan po ninyo. At uh, si Maylin po naman, excited na rin makasama ulit yung kanyang pamilya, yung kanyang mama. Yung mga bata saan iiwan? Ha?
Sa lola ko po.
Sa lola mo.
Opo, andun na po yung lola ko noon pa.
Ah, doon na naglalagi sa inyo.
Hindi po, nung mga, ano pa ata, twenty, twenty-eight po ng May, andun na po yung lola ko.
Hmm. Tama yun, para malaman, mag-guide siya doon kung ano yung mga gagawin. Ilang araw lang naman sila dito eh. Wala, makarating nga lang dito sila. Ano? Sayang si Ninita. Dapat kasama rin siya si Ninita. Kaya lang wala eh.
Bye-bye!
Uh, at ilang araw na lang po, makikita na ni Maylin ang papa niya at mama niya.
Kanyang father and mother.
Hmm. Kaya masaya siya.
Excited na yan.
<laughs>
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 Ikaw ba naman? Ano, hindi ka excited?
Ang nga rin, excited eh.
Ha?
Lap naman, excited.
Tama.
Excited?
Ex. Hindi excited ako makita nanay niya eh.
Oo.
Hindi naman ako.